Happy New Year.
Morning, Michael, again.
Oh, Happy New Year sa inyo. Dito tayo kagad sa Tondo dyan, ano? At uh, papakita natin sa inyo yung paghahanda nila sa kanilang uh, Code White, no? Itong Code White, ibig sabihin nito, uh, handang-handa na sila. Nakikita nyo naman itong uh, parang drill na ito na pumapasok, no? Ito nakahanda sa mga matitigas pa rin ng ulo mm-hmm. na mapapuputokan, no? Sari-sari yung mga ano. Kasama natin si Doctor Ray Puig, no? Sir, anong ibig sabihin ng Code White? Uh, handang-handa na ba sa Tondo dyan, ano?
Yes. Um, ang Code White kasi, um, ginagamit to as um, we're expecting ng mga ten to, to, ten to twenty na casualties na dumating sa...
Mm. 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 ten to twenty within uh, ilang oras to?
Hindi po, yun po yung mga expect na casualties na darating sa...
Mm.
Uh, tapos ang merong Code Blue.
Ah, talaga, oo. Mm.
Pero dito sa Tondo, ginawa namin parang Code Blue kasi may extension kami ng ano, ng E R.
Mm. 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 Ito, kumpleto na. A- ano ito mga ito? Ba't parang mga karpintero ata yung... Uh...
Yes, um, ito yung mga, actually sample lang to ng mga ginagamit sa mga O P D basis ng mga, sa mga naputukan.
Ah. Mm. Mm. Mm.
Yung ibang mga gamit, nakaset na doon, naka-sterilize na lahat.
Mm.
So, ito yung mga pamputol ng buto, pang mga clamp ng mga
Makinig kayo, mga nagpaputok. Sige, paputol ng buto.
pamputol ng buto, pang, pang-clamp ng mga dumudugo.
Oo. Oo. Mm. Mm.
Ito naman yung pagduktong ng buto.
Pagdugtong.
Drill and pin.
Oo.
Po, yun po.
So, uh, lahat dito, ibig sabihin, mga, mga, mga surgeons, na sinasabi ni Doc kanina sa studio, no?
Yes, um, ngayon po, naka-code white kami.
Mm.
So, lahat po ng surgical resident po dito sa Tondo is naka-duty po.
Mm. Sa Tondo, sir, gaano ang in-expect natin na taon-taon? Uh, marami-marami ba?
Ah, um, dati, um, yung whiteboard namin medyo puno na before pa mag-New Year.
Mm. Mm.
Pero ngayon medyo nabawasan na eh.
Mm. Nabawasan, oo.
Yes, hindi pa nga puno eh. Sa ngayon, mm, nabawasan.
Mabu oo, mabuti, mabuti naman. Punta natin yung, itong mga nurses naman natin dito. Uh, nakita ko, ma'am, uh, meron kayo dito mga ano to, mga I V, no?
Opo, mga I V.
Mga I V, pa para saan yan?
Pag kunwari po, um, emergency, may mga ah, baka po na I V.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pag ano po, ah, opo, pag
Pag hinimatay na, kailangan ng ano, oo. Eh, ba't, bakit naman meron parang panlinis ng uh, panlabada rito? Ba, sir, ano, ano ito?
Ayan, ginagamit namin pang ah, panlinis din ng sugat pero hinahalo namin sa ano, dinidilute namin.
Bakit? Bleach. Mm. Mm-hmm. Ah, hindi gaano matapang.
Oh, hindi hindi ganun katapang.
Akala ko pag namantsahan yung damit eh. Oo.
Yon.
Oo.
So, may naka-prepare din kami yan. Tapos may mga ah, pang I V fluids kami, antibiotics.
Mm. Mm.
Tapos meron din kami ritong itlog.
Itlog. Ito, matitigas ang ulo. Pag buhok, pupupukin na lang.
Papupukpok.
Ah, hindi, hindi.
<laughs> Ginagamit natin yan pagka may mga watusi ingestions.
Ano, para sa itlog? Ah, poisoning.
Oh, kinukuha natin yung egg white, siguro mga eight to ten uh, eggs para sa bata.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Pero pagka matanda naman,
Pwede itong gawin, gawin, gawin din sa bahay nila kung sa kasi nalason.
sa bahay, mas maganda bago pa lang dalhin dito, madala na.
O, so, sige, sabihin mo sa kanila, pag nalason yung anak, pag nakakita na bumupulay, may, may anong wato siya, dapat gawin?
So, para sa mga magulang na nalaman yung nakalunok ng uh, watusi inyong mga anak, uh, hanggat maaari kung meron kayong available na itlog, pa kainin uh, yung egg white lang, kunin nyo yung egg white, painumin nyo na kagad para ma-neutralize na.
Mm. White lang yung white, hindi pula. Ilan?
Para sa bata, at least eight eggs.
Walo.
Walo.
Oo.
Pero sa matanda, mga eight to twelve.
eight to twelve. So dapat pala may lalo silang itlog sa bahay, no?
Dapat may nakarep.
Oo. Ito si ma'am, nagkukuha ka ng records dito eh. Ano yung records na kinukuha mo sa kasakali?
Ah, yung, ah, sinusulat po namin pangalan, yung edad, kung ano po nangyari, kung ah, oras siya, kung saan po.
Hmm. Hmm. Kung saan, oo.
Opo.
Kailangan importante pag may medical history, no?
Opo, kailangan po yun.
Mm-hmm. Kailangan talaga.
Opo.
Oo. Sa history naman nila, anong history naman napupunta rito? Mga lasing?
Ah, uh, karamihan po yung ibang napuputukan, ah, nalasing po, nasasaksak, malasing po, mga bata rin, ak- aksidente, napuputukan din po.
Mm. Mm. Mm.
Opo.
Aksidente, oo. O, Dok, ay, tapusin na natin to. Sabihin na natin sa ating mga mamamayan sa Tondo, no, kung dito kayo nakadestino, anong dapat nilang gawin?
Ah, syempre, unang-una, um, wag na magpaputok, no?
Mm, yun na mismo.
Ah, at saka, um, um, kung magiinuman, ah, wag na masyado magpakalasing, pwede naman maging masaya ang i-celebrate ang New Year.
Oo. Mm. Mm. Oo. Ikaw ba, paano ka nagsisiya pag, pag, bago doon?
Um, syempre, <laughs> dito na sa ospital.
Dito ka na lang sa ospital eh.
<laughs>
Oo. Hindi mo na maiwasan talaga.
Ah, hindi na maiwasan.
Uh, sige, Happy New Year, Doc.
Happy New Year po sa inyo.
Happy New Year sa inyo. Bumati kayo. Oo.
Happy New Year po!
Happy New Year. Ikaw, pag, pag may lasing dito, ikaw yung taga, ano, ano? Inaano mo pag, ano, pag, uh, pag magulo-gulo, hindi naman. Hindi naman.
Hindi naman, hindi naman.
Okay. Happy New Year sa iyo. Happy New Year.
Happy New Year din.
Ayan, sige, Susan, oh, balik sa inyo. Dito, nakahanda na ang Tondo Gen at iba pa mga ospital sa Kamaynilan at sa buong Pilipinas sa pagsalubong ng bagong taon. Sana salubungin natin ito na mapayapa. Hindi yung uh, kulang-kulang ang ating mga daliri at uh, yung uh, sunog-sunog pa at kung, kung ano-anong mga aksidente nga uh, nakaumang pagbagong taon. Happy New Year na lang dapat.
Tama. Happy New Year! Happy New Year, Michael!
Oo.